Hi guys, uh, ngayon, andito tayo kay Philucky mga idol. So maglalaro ako to at uh, pamimigay natin mga idol pag nanalo. Dito tayo ngayon sa kanilang free spin. So pwede nyo ma-reach yan idol, seven hundred pesos. Pag na-reach nyo na, pwede nyo ma-withdraw. Itapusin nyo na yung video mga idol para to sa inyo. Okay. So X muna natin yan dahil hindi pa natin na-reach. So guys, ito si Philucky. So guys, ito si Philucky. So, tuturo ko sa inyo kung paano maglaro ito sa kanilang training mind games kay Philucky mga idol. Kailangan natin iwasan ang apat na bomba. At kailangan mapindot natin ang coins. So, maraming chance kasi twenty-one. Apat lang yung bomba na dapat iwasan. Tapos dito guys, minimum dito is piso. Bit natin five hundred na. Pamimigay ko na to guys pag nanalo. Okay. Pipili ako mamaya dyan sa comment section. Gawa lang kayo ng account. Pipili ako ng lima guys. Bibigyan ko ng panlaro. Tigwa one hundred. Bit natin. Tapos pindot tayo ng apat. Kita nyo? Yung five hundred natin. one two na guys. So, yung napanalunan natin guys, pamimigay natin dyan sa comment section. So, kailangan gawa lang kayo ng account guys. Click nyo lang yung link at mag-register. Goodbye.